So yun, what's up mga ka-viral, may napanood ulit tayong viral video, yung tricycle nasagi nga ng kotse, no? Kasi nandun siya sa gitnang linya ng fast lane, kumbaga tawagin na fast lane. Dapat sa mga tricycle na nasa national highway, doon lang kayo sa bandang right lane, no? Sa first lane, kung kayo ay mabagal lang na ang andar, para hindi kayo masagi ng mga sasakyan na mabibilis ang takbo, lalo na kung umo-overtake. Panoorin ninyo ang video na to at aral ito sa mga tricycle driver na laging dumadaan dyan sa National Highway. Kung mapapansin nyo mga ka-viral, yung tricycle po ay nasa fast lane po siya. Kung makikita nyo mga ka-viral, yung tricycle na yan, kakabig pa kanan. So hindi siya tumingin sa kanan niya, na hindi niya pala alam na may kotse na pala na o-overtake din. Di ko alam kung bumusina yung kotse para mapansin ng tricycle driver, kaso huli na ang lahat. Pagsagi ng tricycle doon sa kotse na nag-overtake sa kanya, tumama naman ito sa isang delivery van na kasalubong niya. Kaya ang resulta, disgrasya talaga nga aabutin ng damay pa ng iba. So yun, buti na lang, alerto pa rin ang driver at may-ari ng dashcam video na ito, at kung hindi, nagulungan niya ang isa sa mga pasahero ng tricycle. Ayun na nga po mga ka-viral, no, napanood natin yung tricycle driver na nakasagi ng kotse na nag-overtake at tumama pa ito sa isang delivery van. Sana maging aral po ito, lalo na sa mga provincial na mga tricycle driver na wag laging mag-i-stay sa fast lane. Doon lang kayo sa first lane kung kayo ay mabagal lang at takbo para maiwasan natin ang mga ganitong aksidente. So yun lang po, mag-ingat po tayong lahat.